Mariing pinabulaanan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang alegasyon ni Senador Leila De Lima na si Pangulong Duterte umano ang totoong nasa likod ng pagtatangka sa buhay ng high-profile inmate na si J B Sebastian. Si Marita Moaje sa detalye.
Pinabulaanan ni Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second ang mga sinabi ni Senator Leila De Lima na si Pangulong Rodrigo Duterte umano kasama ang kanyang mga operators ang totoong nasa likod ng pagtatangka sa buhay ng high-profile inmate na si J B Sebastian upang takutin ito at mapilitang tumestigo laban sa senadora. Ayon kay Aguirre, kung titingnang mabuti, si De Lima umano ang may motibo upang patahimikin si Sebastian. Samantala, ipinaliwanag din ng Justice Secretary na ang Bureau of Corrections ay isa lamang sangay ng ahensya. Ang kinakailangan naman ng gawin ng senadora sa ngayon ay ang magpakita ng mga ebidensya na wala siyang kinalaman sa pagkalat ng illegal na droga sa N B P.
Under the uh, leadership of uh, administration of the Director General. Kaya po uh, kahit command responsibility, eh, hindi ko maaaring gawin yan. Ang dapat uh, akuin niya, kung, kung ibabalik natin sa kanya yan, ay mismo siya ang pumupunta mo sa Bucor na noong anim na taon ng kanyang panunungkulan ay nag-proliferate ang illegal drug trades.
Samantala, nakatakda na rin naman ng kasuhan na ang iniharap na witness ni De Lima sa Senate inquiry na si Edgar Matobato.
Itong si Matobato ay uh, inakusan niya ng isa sa kanyang mga biktima ng frustrated murder sa Digos, Davao. Ngayon, napag-alaman namin na finay, uh, meron ng findings o tapos ng resolution dyan sa kasong yan against Matobato, and we were told that uh, there was a finding of probable cause already, and uh, the resolution was uh, already uh, released, and it, the case could be filed against Matobato anytime.
Binalik sa palasyo ni Senadora Leila De Lima ang alegasyong may kinalaman siya at si Senador Antonio Trillanes the fourth sa pananaksak sa Bilibid inmate na si J B Sebastian. Wala raw dahilan para ipapatay si Sebastian dahil umaasa pa siya noon na makakatulong sa kanya ang inmate.
Ang Pangulo mismo. Hindi naman yan ipagpagawa kung walang uh, blessing sa taas o kanya mga operators, through his operators. He has, he has enforcers. He has operators. Kaya nga tinatanong ko, magkano na ho, Pangulo, ang nagagastos nyo dyan sa obsession nyo sa akin?
Sinisikap pa ng G M A News na makuha ang panig ng palasyo sa alegasyong yan ni De Lima. Tugon niya ng senadora dahil inulit ni Aguirre ang bintang ng sumaksak kay Sebastian na inutusan daw siya ng isang batchmate sa Philippine Navy para di makapagsalita si Sebastian laban kay De Lima. Nauna nang tinanggi ni Trillanes na may kinalaman siya sa tangka kay Sebastian. Wala na raw balak pa ang D O J na paimbestigahan ito.
Meron nag-investigate na dito eh. Otherwise, uh, magdodoble-doble tayo. And so far as he is concerned, hearsay lamang.
Sa iba pang balita, sinagot ni Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second ang naging pahayag ni Senadora Leila De Lima hinggil sa pagiging sunod-sunuran umano niya kay Pangulong Rodrigo Duterte. May report ang aming kasama ang si Marita Moaje live.
Salamat, Princess. Nagbigay kahapon ng ilang mga pahayag si Senadora Leila De Lima patungkol sa umano'y pagkakasangkot niya sa stabbing incident na naganap sa Bilibid o sa Building fourteen ng New Bilibid Prison. Ito ay uh, yung naunang pahayag ni Senator uh, ni uh, Secretary of Justice uh, Vitaliano Aguirre the Second na maaaring may uh, pagkakasangkot umano itong si Senadora at maging si Senator Trillanes tungkol dito. Pero nilinaw din naman ni Secretary Aguirre na hanggang sa ngayon ay uh, itinuturing nilang hearsay ang mga ito. So ngayon, para po linawin ang lahat, makakasama natin live si Secretary Aguirre para po uh, maipaliwanag niya yung uh, side niya tungkol dito. Pero bago natin siguro uh, hingin yung pahayag niya tungkol dito sa pinakasitwasyon kay uh, sa reaksyon niya kay Senator De Lima, tanungin muna natin siya doon sa pinaka-latest uh, update na uh, Secretary, meron daw pong um, um, criminal charges na recommendation ang uh, National Privacy Commission patungkol sa pagfa-file kay laban kay um, COMELEC Chairman Andres Bautista. Uh, natanggap niyo na po ba yung uh, report tungkol dito, Secretary?
Actually, Marita, this is the first time that I heard of that uh, supposed case to be filed against Chairman Andy Bautista. So, uh, as of this time, since we have not read it, we really could not comment on that uh, particular news item.
Okay. So ngayon po, uh, dun sa nabanggit ko po kanina, uh, gusto po sana naming uh, kunin yung reaksyon ninyo dun sa naging pahayag ni Senator De Lima na si Pangulong Duterte daw mismo at yung kanyang mga operators ang nasa likod ng uh, pagkakasaksak kay J B para takutin daw to na mag-testify laban sa kanya.
Actually, uh, uh, sa totoo lang, eh, uh, true to character ni uh, Senator De Lima, uh, wala siyang ginawa kundi magkaroon naman ng magbintang, mag-name calling, uh, calling me despicable lying bastard, a chronic liar, and a Secretary of Justice without balls. So, alam po ninyo, alam na alam natin na kung sino ang merong motibo na patahimikin si J B Sebastian. Ah, hindi po ba nagyayabang pa si uh, Senator De Lima na kung bakit yung ibang mga uh, drug lords ang pinatetestigo niyo dyan? Bakit hindi niyo patestiguhin si uh, J B Sebastian mm-hmm. na alam na alam niya siguro na malapit to sa kanya at uh, hindi titestigo sa kanya, laban sa kanya. Pero apparently, talagang napakalaki ng kasalanan niyang si De Lima, kaya't uh, mismong yung kanyang kaibigan, si J B Sebastian, ay tumistigo laban sa kanya. So, walang ginawa yan si uh, Senator De Lima, kundi mag-name calling. Mm-hmm. Uh, wala namang pinipresenta kahit katiting na ebidensya dun sa binibintang niya. Anong ebidensya ang pinapakita mo, uh, Senator De Lima, tungkol sa pagkakasangkot namin ni Presidente Duterte na upang gusto namin patahimikin si uh, J B Sebastian? Ikaw ang mayroong uh, motibo na patahimikin si J B Sebastian sapagkat alam mong maraming nalalaman si J B Sebastian.
Pero Secretary, sabi po niya, ya, hindi niya daw po inaako yung responsibilidad ng uh, stabbing incident na ito na kinasangkutan nga ni J B when it happened during your watch.
Ba't ko aakuin yun eh? Alam naman natin na ang Bucor po ay hindi uh, uh, isang attached agency lamang namin at ang aking authority lang dyan ay supervision. Wala po akong control dyan and it is under the uh, leadership of uh, administration of the Director General. Kaya po uh, kahit command responsibility ay hindi ko maaaring gawin yan. Ang dapat uh, akuin niya, kung, kung ibabalik natin sa kanya yan, ay mismong siya ang pumupunta mo sa Bucor na noong anim na taon ng kanyang panunungkulan ay nag-proliferate ang illegal drug trades, mga binabayaran ng mga special privileges katulad ng pag-transfer o paglabas, pagbisita, lahat yan may bayad. Mm-hmm. Tapos nagkakaroon pa dyan ng mga concert. So, paano mo mai-explain yan, Senator De Lima, na noong kapanahunan mo nangyayari yan?
So, kanina po, Secretary, bago tayo mag- mag-live, nabanggit po ninyo sa amin yung update kay, uh, latest update kay Matobato.
Ah, yes, hindi ba itong si Matobato ay uh, inakusan niya nung isa sa kanyang mga biktima ng frustrated murder sa Digos, Davao. Mm-hmm. Ngayon, napag-alaman namin na kinay ang meron ng findings o tapos ng resolution dyan sa kasong yan against Matobato, and we were told that uh, there was a finding of probable cause already, and uh, the resolution was uh, already uh, released, mm-hmm. and it, the case could be filed against Matobato anytime uh, in the Regional Trial Court of Davao.
Okay, so um, so yan po mga kaibigan yung uh, mga pahayag ni uh, Secretary uh, Justice Secretary Aguirre patungkol nga dun sa mga umano'y uh, salita ni um, Senator Leila De Lima uh, patungkol pa din dun sa Bilibid uh, incident, stabbing incident. At yung pinaka-latest update nga po, yung uh, maaring mag, mag, may mag-file na ng kaso kay uh, Matobato uh, dun po sa mga nangyaring uh, pagtatangka na naganap po sa Davao. So yan po muna yung ating pinaka-latest update mula dito sa Department of Justice para sa P T V News, Marita Moaje.
Maraming salamat, Marita Moaje.